Ayan. Ang daming deer. Ang dami nila. Go, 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 go.
Little bucks, huh? Their does and their babies.
Ayan. Stop, stop. Ayan oh, ang dami nila, guys. Ayan oh, di ba? Nagmi-meeting din sila. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, yan. Pag sa Pilipinas yan, namnam na yan, oh. Isang grupo ang aga-aga nakatingin din sila sa akin.
There's a whitetail.
Hmm?
A whitetail or mule deer.
Di ba? Yan. Look. Ayan. Ang daming deer. Ang dami nila. Go, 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 go.
Little bucks, huh? Their does and their babies.
Ayan. Stop, stop. Ayan oh, ang dami nila, guys. Ayan oh, di ba? Nagmi-meeting din sila. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, yan. Pag sa Pilipinas yan, namnam na yan, oh. Isang grupo ang aga-aga nakatingin din sila sa akin.
There's a whitetail.
Hmm?
A whitetail or mule deer.
Di ba? Yan. Look.